Sa isang lupang pagod sa pagsusumamo, sa isang bayan na umiiyak sa tanikalang bakal, may isang Diyos na hindi nakakalimot. Sa Ehipto, ang mga anak ng Israel ay mabibigat ang kamay sa paggawa, sugat-sugat ang likod sa palo, at ang kanilang mga luha ay bumabagsak sa alikabok ng lupa. Araw at gabi, iisa ang kanilang sigaw. O Diyos ni Abraham, iligtas mo kami. At sa langit, ang sigaw na iyon ay umakyat, gaya ng usok ng handog, gaya ng hininga ng isang bayan na naghihingalo. Hindi pa nila alam, malapit nang gumalaw ang Diyos. Tahimik ang Midian. Ang hangin ay malamig, ang lupa'y tuyo. Sa bundok ng Horeb may isang matandang pastol na naglalakad kasama ang mga tupa. Hindi siya hari, hindi siya mandirigma. Isa lamang siyang taong tumatakbo mula sa nakaraan. Ito si Moises. Tahimik siyang nag-iisa, dala ang bigat ng nakaraan, ang alaala ng pagpatay sa Ehipsyo, ang pag-iwan sa palasyo, ang paglayo sa kanyang bayan. Akala niya tapos na ang kanyang kwento. Pero ang Diyos ay may ibang plano. Habang nagbabantay ng kawan, napatingin siya. Isang palumpong, nagliliyab, ngunit hindi nauubos. Dahan-dahan siyang lumapit, at sa biglang katahimikan, dumagundong ang tinig, "Moises! Moises!" Nanginginig ang kanyang dibdib. "Narito po ako," sagot niya. "Huwag kang lumapit, hubarin mo ang iyong sandalyas, sapagkat ang lugar na iyong kinatatayuan ay banal." Tinanggal niya ang sandalyas, yakap ng takot at paggalang. At sinabi ng Diyos, "Nakikita ko ang pagdurusa ng aking bayan. Naririnig ko ang kanilang iyak. Baba ako at ililigtas ko sila." Huminto ang hangin. "At ikaw, Moises, ikaw ang aking ipadadala." Nabalot siya ng kaba, luha, pananampalataya, at pag-aalinlangan. "Panginoon, sino ako?" At ang Diyos ay sumagot, "Ako'y si Ako nga. Ako ang kasama mo." Mabigat ang hakbang, ngunit puno ng layunin. Kasama ang kapatid niyang si Aaron, pumasok si Moises sa Ehipto, sa lupa ng kanyang kabataan, sa trono ng pinakamalakas na hari sa daigdig. Bukas ang pinto ng palasyo. Malamig ang mga mata ng mga sundalo. At sa harap ng trono, "Faraon," sabi ni Moises, "ito ang utos ng Panginoon, palayain mo ang kanyang bayan." Ngunit ngumisi ang hari, malamig at mapagmataas. "Ang Diyos niyo, sino siya? Wala kayong karapatan sa kalayaan." Sa sandaling iyon, nagsimula ang pakikipagdigma hindi sa espada, kundi sa kapangyarihan ng Diyos laban sa puso ng bato. At dumating ang unang salot.
Isang umaga sa gilid ng Nile, tinaas ni Aaron ang tungkod, at ang tubig ay naging dugo. Ang ilog na nagbibigay buhay ay naging ilog ng kamatayan. Mga isda na lumulutang, sigawan ng mga ina, takot sa mga magsasaka, pati hari natigilan. Pero ang puso ng Faraon, parang bakal, hindi ako susuko, at ang Diyos ay hindi pa tapos. Ikalawang salot, ang mga palakatahimik ang gabi sa Ehipto, ngunit sa ilalim ng tubig may gumagalaw, may gumagapang, may umaahon, at nang tawagin ni Moises ang utos ng Diyos, tinaas ni Aaron ang kanyang tungkod, at mula sa Nile, mula sa mga kanal, mula sa mga palayan, bumaha ang mga palaka, tumalon sa mga bahay, sa mga palasyo, sa mga higaan ng mga prinsipe. Ang mga babae ay sumisigaw, ang mga bata ay umiiyak, ang mga pari ay nawala ang dangal. Ang haring Faraon, gulantang, galit, nahihiya, ang kanyang trono ay nabalot ng putik at ingay, hindi niya maabot ang katahimikan ng kaharian. Sa wakas, napahiyaw siya. Moises, Aaron, ipapanalangin ninyo sa inyong Diyos na alisin ito at palalayain ko kayo. At nang dumalangin si Moises, tumahimik ang bansa. Ang mga palaka ay namatay, at ang Ehipto ay napuno ng mabahong bangkay. Ngunit nang silipin ni Faraon ang katahimikan, muling tumigas ang puso niya. Hindi kayo aalis. At si Moises ay tumalikod, mabigat ang loob, ngunit matatag. Ikatlong salot, kuto, maliliit na insekto. Isang araw na parang karaniwan, hanggang sa inutusan ng Diyos si Aaron. Itaas mo ang iyong tungkod sa alabok ng lupa. At nang hampasin niya ito, ang alikabok ay naging buhay. Maliit, mailap, makati, parang hangin na may ngipin. Ang buong bansa ay nagkamot, ang mga hayop ay lumundag sa sakit, ang mga pari ng Ehipto ay nagpahiyaw sa kahihiyan. Lumapit sila sa Faraon. Ito ay daliri ng Diyos. Pero ang hari, hindi gumalaw ang puso. Akala niya kaya pa niya. Akala niya siya ang Diyos. Ikaapat na salot, mga langaw, binalaan siya ni Moises. Kung hindi mo palalayain ang bayan ng Diyos, dadagsa ang langaw. At dumating sila, hindi lang iilan, kundi libo-libo, daan-libo, bilyon.
Pumasok sa pagkain, sa bibig ng mga hayop, sa loob ng palasyo ng hari. Ang lupa ay parang kumikilos, itim, umaalon, buhay. Ngunit sa lupain ng Goshen, kung saan naroon ang Israel, tahimik, payapa. Ni isang langaw, wala. Nanginig ang puso ng Faraon sa sandali. "Sige, sambahin ninyo ang Diyos, pero dito lang." Sumagot si Moises, "Hindi kami kayang itali ng tao kung pinalaya ng Diyos." At muling nagbago ang hari, muling naghari ang kanyang kataasan. Ikalimang salot, pagkamatay ng mga hayop. Isang umaga, nasunog ang araw sa init, at biglang bumagsak ang mga baka. Sumunod ang mga kabayo, sumunod ang mga tupa, ang mga sakahan ay naging sementeryo. Ang Ehipto ay tila nawala ng pag-asa. Ngunit sa Israel, ni isang hayop hindi nasaktan, at kahit nakita ito ng Faraon, ang katigasan ng kanyang puso ay mas matigas pa sa bakal ng espada. Ika-anim na salot, pigsa. Hindi pinahintulutan ng Diyos na matagal pang magyabang ang Ehipto. Kinuha ni Moises ang abo mula sa pugon, inihagis sa hangin, at sa bawat tahanan, sumigaw ang tao sa sakit. Ang balat ay namaga at pumutok, ang pari ng Ehipto ay hindi makalakad, ang sundalo ay hindi makahawak ng sandata. Lumapit sa trono ang takot. Pero si Faraon, bingi sa awa, bulag sa katotohanan. Ikapitong salot, yelo na may apoy, muling tumindig si Moises sa harap ng hari. "Igalang mo ang Diyos, o darating ang unos." Ngunit tumawa ang hari, at ang langit ay gumanti, kumulog, kumikislap na apoy mula sa ulap, bumabagsak ang yelo, malalaki, mabibigat, nakakasugat. Nasira ang mga bahay, nabali ang mga puno, nawasak ang mga pananim. Ang mga taga-Ehipto ay sumigaw sa langit. At sa wakas, napahiyaw ang hari. "Ako ay nagkasala. Patawarin ninyo ako." Huminto ang unos, pumait ang hangin. At si Faraon, muli niyang sinakal ang sarili sa kasalanan. "Hindi kayo aalis." Ikawalong salot, tipaklong. Sa araw na maladugo ang langit, dumating ang hukbong hindi gawa ng tao. Lumipad sila, dumagsa, at kinain ang bawat natitirang dahon. Sa mga palayan, parang dumaan ang apoy. Sa loob ng palasyo, nanginginig ang mga lingkod. "Moises! Aaron! Patawarin ninyo ako! Alisin ninyo ito!" At nang lumisan ang tipaklong, bumalik ang yabang, parang pusong bato na hinahampas ng tubig, hindi pa rin bumibigay.
Ikasiyam na salot, kadiliman, at dumating ang gabi na walang umaga. 3 araw, walang sulo, walang buwan, walang pag-asa. Ang Ehipto ay parang libingan na nakatayo. Ngunit sa tahanan ng Israel, may liwanag. At ang hari, galit, hindi natuto. Takot, pero mapagmataas. "Umalis kayo, pero iwan ang inyong mga hayop." "Hindi," tugon ni Moises. "Ang Diyos ang may-ari ng lahat." At sumigaw ang Faraon, "Huwag ka nang magpakita sa akin, o mamamatay ka." Tumayo si Moises, walang takot. "Hindi mo na ako makikita." Ikasampung salot, ang gabi ng kamatayan, tahimik ang Israel, tahimik ang langit, tahimik ang gabi, pero may darating, sinabi ni Moises, "Kumuha ng kordero, patayin ito, at ang dugo, ipahid sa pintuan ninyo sa Ehipto." Walang pag-iingat, walang pagsunod, walang pagtanggap. Sa hating gabi, dumaan ang hukbo ng Diyos, at bawat tahanan ng Ehipto ay umiyak sa sakit. Ang mga ina ay yumakap sa malamig na katawan ng kanilang mga anak. Ang mga ama ay sumigaw sa kawalan. Ang silid ng hari ay napuno ng pagdaing. Ang panganay niya patay. At sa wakas bumagsak ang trono ng Ehipto. "Umalis na kayo," sigaw ni Paraon. "Lumakad kayo at dalhin ninyo ang pagpapala ng Diyos." At tumakbo ang Israel, malaya.